Uh, mga friends, balik kami dito. Tatapos lang namin kumain. Ulam namin, ayun o, oh, pangus, laing, Adobo. may pepino. Ayan. Adobo yan. Ito si Owel kanina, wala eh. <laughs> <laughs> Natulog sa banyo yan. Na, nalasing Natulog sa banyo. Oh. <laughs> Nakita ni Nika yung kamay nakasuksok sa bawl. <laughs> yung short na kababa. <laughs> ay o, sponsor namin. Napakagandang si Tita. ay <laughs> Tinaks. Mamayakit kami bundok. Ayan, naso ito nasobran sa inom. Yan. Tol, magkano pa pera mo? Ito, so, 35. <laughs> <laughs> Pwede pa yan. Pre! ang neighbors namin, yung neighbors. Peace out again, mga chong,